Kaibigan. Samantala, isang grupo ng Gay Marriage Advocates Group ang nagpetisyon para tanggalin si Manny Pacquiao bilang endorser ng isang sports brand. Base sa report ng online news portal na Interaksyon, ito ay matapos umunong magpahayag ni Pacquiao ng isang Bible verse na kontra sa mga nasa third sex sa isang interview. Nilinaw naman ng blogger na nag-interview kay Pacman na sa kanya at hindi kay Pacman galing ang mga pahayag. Pero sa kabila nito, napabalitang dahil sa insidente ay nakansela rin ang interview kay Pacman sa show na Extra. Sagot naman ni Pacman, tuloy na tuloy ang nasabing interview. Hindi rin daw siya anti-gay, kundi anti-same-sex marriage lang.
Hindi naman na kinukondemn yung mga bakla na pinanganak silang ganun eh, wala nang magagawa natin. Pero yung gumawa sila ng yung kasalanan na gagawin nila, yung homosexual offenders, eh, against the law of God yun. So doon ako tutol yung same-sex marriage.